Noong unang panahon, bago pa man likhain ang daigdig, wala pang langit at lupa, walang araw, buwan, ni mga bituin. Tanging isang napakalawak na kawalan lamang ang umiiral. Sa gitna ng kawalan na iyon, nananahan si Bathala, ang pinakamakapangyarihang nilalang. Siya ang Diyos ng mga Diyos, ang pinagmulan ng lahat ng bagay, buhay, kalikasan at kalangitan. Siya ay walang simula at walang wakas. Sa kabila ng kanyang kapangyarihan, si Bathala ay nakadama ng labis na pag-iisa. Walang ibang nilalang na kanyang makausap o makasama. Kaya't araw at gabi, bagaman wala pa talagang araw o gabi noon, ay inisip niya kung paano niya mabubuo ang isang daigdig na puno ng buhay. Isang araw, mula sa kanyang pag-iisip, lumitaw ang tubig at langit. Ang tubig ay sumasagisag sa lalim at kababaang loob, samantalang ang langit ay sumasagisag sa taas at kapangyarihan. Mula roon nagsimula ang kanyang paglikha. Habang pinagmamasdan ni Bathala ang kanyang nilikhang tubig, biglang lumitaw mula rito ang isang malaking ibon na tinatawag na amihan. Isa itong espiritu ng hangin at kalayaan. Sa kabilang banda, sa kalangitan naman ay lumitaw ang dalawang Diyos na galing sa malayong dako. Si Ulilang Kaluluwa, ang Diyos ng ilalim ng mundo, at si Galang Kaluluwa, ang Diyos ng hangin at pakikipagkaibigan. Isang araw, bumisita si Ulilang Kaluluwa sa kaharian ni Bathala sa kalangitan. Siya'y isang dambuhalang ahas na puno ng kayabangan. Tinawag niya si Bathala at sinabi, "Ako ang dapat maghari sa lahat ng nilikha. Wala nang lugar para sa atin pareho." Dahil dito, nagalit si Bathala. Naglaban sila sa isang matinding digmaan na yumanig sa buong kalangitan at dagat. Tatlong araw at tatlong gabi silang naglaban hanggang sa tuluyang mapatay ni Bathala si Ulilang Kaluluwa. Sa pagkamatay nito, sinunog ni Bathala ang kanyang katawan at mula sa abo ay tumubo ang mga bundok, mga punong kahoy, at mga hayop sa lupa.
Pagkalipas ng maraming taon, dumating naman si Galang Kaluluwa. Siya'y magalang, mabait, at masayahin. Naging magkaibigan sila ni Bathala. Magkasama nilang nilikha ang mga ulap, mga bituin, at mga halaman. Ngunit kalaunan, nagkasakit si Galang Kaluluwa. Bago siya pumanaw, sinabi niya kay Bathala, "Kaibigan, ako'y magpapaalam. Ipagpatuloy mo ang paglikha. Ilibing mo ang aking katawan sa lupa at mula roon. Sisibol ang tanda ng ating pagkakaibigan." Inilibing ni Bathala ang katawan ni Galang Kaluluwa. Pagkaraan ng ilang araw, sa mismong lugar na iyon, tumubo ang unang halaman ng niyog. Sa tuwing tinitingnan ni Bathala ang niyog, naaalala niya ang kanyang kaibigan. Mula sa hugis ng niyog na tila ulo ng tao, naisip niyang lumikha ng mga nilalang na katulad niya. May isip at puso. Kumuha siya ng luwad sa lupa at hinubog ito ayon sa kanyang anyo. Hiningahan niya ito at nabuhay ang unang lalaki at babae. Tinuruan niya silang magmahal, magtanim, at tumira sa lupa. Tinawag niyang lupa ang kanilang tirahan. Ang mga unang tao ay tinawag niyang mga anak ng Bathala. Nang matapos ang kanyang nilikha, tinitigan ni Bathala ang buong daigdig. May bundok, ilog, hayop, halaman, at tao. Siya'y napangiti. Mula sa langit, binasbasan niya ang daigdig at sinabi, "Mula ngayon, kayo ang magbabantay sa mundong ito. Ako'y laging nariyan sa itaas, sa anyo ng araw, buwan at bituin, upang kayo'y gabayan." Mula noon, sinasamba ng mga sinaunang Tagalog si Bathala bilang Bathala May Kapal, ang Diyos na lumikha ng lahat at tagapag-ingat ng kalikasan at buhay. Ang kwento ni Bathala ay nagtuturo ng mga mahahalagang aral. Pagpapahalaga sa paglikha at sa kalikasan na ibinigay ng Diyos. Pagkakaibigan at kabutihan ay nagbubunga ng mga biyaya tulad ng niyog, simbolo ng buhay at kabuhayan. At higit sa lahat, ang kapangyarihan ay dapat gamitin sa kabutihan, hindi sa pagmamataas tulad ni Ulilang Kaluluwa.